Siguro, ah, ito na ang mensahe ng Diyos sa atin na mamulat tayo kung ano at gaano kalawak ang korupsyon, nakawan ng mga ahensya at mga nanunungkulan sa bayan po natin. At patuloy po ha, na hinaharap ng ating mga kababayan ang bigat ng kanilang nararamdaman, paano sila makakaahon sa mga sakunang ito. Sakuna na nga na dulot ng mga lingkod bayan, ng mga politiko, sakuna pa na dulot ng ating kalikasan. Lord, patawarin niyo po kami. Oo. Kung ano man po ang aming pagkakasala, oo. Sana mapatawad niyo kami, ligtas niyo po kami sa aming kasalukuyang kalagayan.
Amen.